Medyo umuulan na naman ho dito.
Simula Lunes, April seven, mga ride-hailing app at T N V S operators na at hindi ang driver ang sasalo sa twenty percent discount ng mga pasaherong senior citizen, P W D at estudyante. Batay sa utos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, L T F R B, tig fifty percent ang hatian ng mga operator at ride-hailing app. Nilabas ng L T F R B ang utos bilang tugon sa isyong lumabas sa pagdinig ng Senado noong Disyembre na ang mga T N V S driver ang pumapasan sa discount ng mga pasahero.
Bumaba ang presyo ng asukal sa merkado ayon sa Sugar Regulatory Administration. Nasa seventy-three pesos ang kada kilo ng raw sugar, eleven percent na mas mababa yan kumpara sa eighty-two pesos na retail price noong March twenty twenty-four ayon sa S R A. Stable din ang presyo sa merkado ng brown sugar na nasa seventy pesos kada kilo, washed sugar na nasa seventy-six pesos kada kilo at refined sugar na nasa eighty pesos kada kilo. Dagdag ng S R A, sapat ang supply ng raw at refined sugar. Panahon pa raw kasi ngayon ng pag-ani.
Mga kaibigan, paalala, huwag basta-basta maniniwala sa mga nakikita online. Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development o D S W D kaugnay sa mga peking cash at rice distribution program na kumakalat daw online. Paglilinaw ng ahensya, wala silang card program na namimigay ng limang libong piso at sampung kilong bigas. Para hindi mabiktima ng fake news, bisitahin lang daw ang official pages ng D S W D. Pwedeng tumawag o mag-message sa kanilang mga numero o kaya mag-email sa D S W D. Viral online din ang Amerikanong author na si Nicholas Kaufman na napagkamalang abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, I C C. Nakausap siya ng G M A Integrated News at apila niya sa mga Pilipino, tigilan na ang pagpadala sa kanya ng napakaraming mensahe. May unang balita si Bea Pinlac.
Parehang Nicholas Kaufman. Ang pagkakaiba, isang letra sa kanilang apelyido. Ang isa, tumatayong lead defense counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. At ang isa naman, American author o may akda ng iba't ibang libro na may tema na horror at thriller. Ang author, tila nadamay sa usapin ng kaso ni Duterte online. Sa isang post, sinabi ni Kaufman na binabaha ng mga comment at message ang kanyang social media pages mula sa Filipino netizens. Kaya napapost siya para sabihin na hindi siya ang Kaufman na abogado ni Duterte. Sa panayam ng G M A Integrated News, sinabi ni Kaufman na parehong anti at pro-Duterte ang mga nagpapadala sa kanya ng mensahe.
For the first uh, couple of weeks, it was all very pro-Duterte.
Uh, people thought I was his I C C lawyer uh, and uh, wanted to wish me good luck and, and give me all sorts of uh, uh, best wishes. Um, mm-hmm. This week, things changed, and the and more anti-Duterte crowd found me as well. Um, uh, and uh, they started sort of arguing <laughs> with the pro-Duterte crowd in my comments. Uh, it, it blew up. It feels very invasive because it, it's it's been a big distraction, you know, to, to me trying to get any work done or, or, or anything.
Dalawang beses nang nagpost si Kaufman sa Facebook at umaapelang ihinto na ang pagpapadala sa kanya ng mga mensahe.
Believe it or not, there are people who commented that they thought I was lying, but most of them said, oh, we know it's you. You look exactly like him, which I don't. So apparently they, they feel that uh, Nicholas Kaufman from the I C C uh, has a side gig as a writer of horror and thrillers in New York City, which is very strange. I, I don't understand why uh, these folks won't listen to reason or why they believe that Duterte's lawyer would lie to them about who he is.
Ayon kay Kaufman, dati na niyang narinig ang pangalan ni Duterte, pero ngayon lang daw siya nagbasa tungkol sa dating Pangulo nang madawit na ang kanyang pangalan. Sabi ng author, kahit may naging kalituhan, hindi naman daw nito naapektuhan ang pagtingin niya sa lahat ng mga Pilipino.
It has not affected how I see Filipinos in general. It has definitely affected how I might view Duterte supporters uh, in particular. The uh, anti-Duterte people have shown up uh, to try to explain or to try to apologize for what's happening, um, do seem a little more uh, rational uh, and uh, sane-minded. Um, but uh, I have nothing but uh, uh, respect for the Filipino people themselves. Please stop. You've got the wrong guy. Uh, I would like for them to please just, you know, kindly stop.
Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Minumungkahi ni dating Comelec Commissioner Gus Lagman ang mano-manong pagbibilang ng boto sa mga voting precinct. Sabi ni Comelec Chairman George Garcia, kailangan ng batas para riyan. Sinimulan namang ipamahagi na ng Comelec ang Voters Information Sheet. Yan ang unang balita ni Sandra Aguinaldo.
Sa Barangay seventy sa Pasay City, kasama si COMELEC Chairman George Erwin Garcia at tatlong commissioners ng COMELEC sa pamamahagi ng Voters Information Sheet o V I S. Apat na pahinang papel kung saan makikita ang pangalan, address at presinto ng botante. May ilang instruction din sa pagboto at listahan ng mga kandidato.
Napaka-importante ito Sapagkat hindi lahat may access sa internet o kahit sila ay mga malalayo mga barangay, mararating at mararating sila nitong Voters Information Sheet.
sixty-eight million na registered voters sa buong bansa ang makatatanggap nito. Minarapat daw ng COMELEC na gawing personal ang pamamahagi dahil mas mura at mas mabilis kesa kung by mail. Kailangan ding pumirma ang botante o kinatawan nito bilang katibayan na nai-deliver ang V I S.
Again, huwag niyo pong paghinalaan kung bakit kayo pinapipirma sapagkat uh, yung pong kadahilanan sa pagpapapirma ay dahil ebidensya yon na kayo ay tumanggap na ng Voters Information Sheet. Yung aming mga tauhan, meron silang uh, I D.
Malaking bagay po ito sa akin kasi guide po ito para maayos ko po ang aking pagpunta sa sa ano sa presinto. Malaking guide po ito.
Sa pagharap naman ni Garcia sa Management Association of the Philippines, hinimok nito ang business community at mga employer na tumulong sa voters education at payagang makaboto ng malaya ang kanilang mga empleyado.
We have to ensure that people will still and continue to trust our electoral process and system. And the only way to do that is voters' education. We should not let a single child, a Filipino child, to grow up and say, bibilhin lang naman ang boto ko, bebenta ko na lang.
Sa bahagi ng event na pwedeng magtanong ang mga nagsidalo, isa sa tumayo si dating COMELEC Commissioner Gus Lagman. Punto niya, dapat mano-mano ang pagbibilang ng boto sa mga presinto para mas makitang nabilang ang bawat boto. Sagot ni Garcia, kailangan ng batas para rito.
The counting at the precincts, which is the most crucial, is not witnessed by the voters. You feed the ballot, and then at seven o'clock in the evening, the machine counts the ballots.
Dapat, simula ng two thousand ten, dapat automate, manual tayo, tapos automated. And yet the Supreme Court did not put that in their decision because it's a question of law.
Matapos naman ang lindol sa Myanmar at Thailand, sinabi ni Garcia na by post o by mail boboto ang three hundred twenty registered voters sa Myanmar. Tuloy naman daw ang internet voting sa Thailand. Ito ang Unang Balita. Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.
Pagtanggal sa twelve percent V A T sa kuryente ang isinulong ni Congressman Rodante Marcoleta sa Maynila. Naroon din si Phillip Salvador na nais labanan ng korupsyon, kriminalidad at iligal na droga. Kasama rin nilang nangampanya noon si Mark Louis Gamboa.
Programang pag-agrikultura at suporta sa mga magsasaka ang itinutulak ni Senator Imee Marcos. Industrial hubs at maayos na sahod sa probinsya ang panukala ni Ariel Querubin. Nagtungo naman sa Cebu si Tito Sotto at Senator Pia Cayetano. Sa Oroquieta City, Misamis Occidental, kinilala ni Senator Francis Tolentino ang papel ng mga L G U. Suporta sa mango farmers ang isinulong ni Congresswoman Camille Villar sa Pangasinan. Pagtanggal sa V A T sa kuryente ang isa sa ipinangako ni Benhur Abalos. Suporta sa Talaba growers ang binigyang diin ni Bam Aquino. Nag-ikot sa Caloocan si David D'Angelo. Si Leody de Guzman itinutulak ang paggamit ng renewable energy sa Leyte. Si Senator Bong Go isinusulong ang pag-unlad ng mga infrastruktura. Pagpapalakas ng disaster response ng bansa ang inilatag ni Ping Lacson. Agritourism naman ang balak tutukan ni Senator Lito Lapid sa Cebu. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon twenty twenty-five. Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Nag-guest sa It's Showtime ang first evictees ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition na sina Ashley Ortega at A C Bonifacio.
Yung litrato naging totoo! Mismo! Parehas sa parehas!
Grabe! Sa segment na Sino Mo To? Ginaya nila ang viral meme ng ma-evict sila mula sa bahay ni Kuya. Yan ang pag-iyak ni A C at ang pagiging tulala naman ni Ashley. Hindi rin nagpahuli ang It's Showtime hosts sa kanilang version ng meme. Sumalang din sina Ashley at A C sa Gagam Battle kung saan nanalo si Ashley. And speaking of P B B, isang bagong task ng pagpapakatotoo ang hinarap ng housemates.
Tingin ko ito na yung time. I'm not straight.
Umani ng suporta mula sa housemates si Klarisse de Guzman matapos niyang mag-come out bilang bisexual. Nireveal niya rin na mayroon siyang girlfriend for four years. Masaya raw siya na tanggap siya ng kanyang pamilya. Samantala, naging emosyonal naman si Esnyr nang ikwento ang buhay niya sa likod ng kanyang pagiging masiyahin. Sa tingin daw ng iba ay mukha siyang financially stable, pero marami raw utang ang kanyang pamilya. Naiyak din si Esnyr nang ikwento ang hindi nila pagkakaunawaan ng kanyang tatay. Isa raw sa mga goal niya ang mabayaran lahat ng utang ng kanilang pamilya at magkaayos sila ng kanyang tatay.
I care for her a lot. Yan daw ang nararamdaman ni, ni uh, samahan ng mga makasalanan star David Licauco sa other half ng Team Barda na si Barbie Forteza.
Very proud naman si David sa recent guesting ng kanyang mommy Eden dito sa Unang Hirit. May unang chika si Nelson Canlas.
Proud son si David Licauco sa guesting ng kanyang mommy na si Eden sa Unang Hirit kamakailan. Sa muling pag-upo ng pambansang Ginoo sa G M A Integrated News Interviews, hats off daw siya sa kanyang mommy sa pagiging natural sa T V.
Nakaka-proud, di ba? Na parang she was able to do that, na despite na hindi naman yun talagang line of work niya.
Gusto niya raw ma-meet si Barbie.
Oh yeah. Oh, mm. Syempre naman.
Kailan mo papa-meet? Parang ikaw yata ang may hawak ng susi eh.
Ano kasi, busy kasi, ano eh, busy kasi si Barbie.
Eh, pag biglaan, natutuloy.
May, biglaan, yeah.
Pag walang plano, natutuloy eh.
Pwede. <laughs>
And speaking of Barbie,
Yung bang nakikita namin ngayon sa social media, ah, ano ba ito? Fan service pa ba ito o may kasama ng feelings?
Which one?
Yung closeness ninyo ni Barbie.
Well, yung closest namin, close naman talaga kami. Diba? But then, we have to...
Ikaw yung tinatanong ko ah.
I mean, I mean, you have to think na, of course, like, Barbie just got off from a relationship and um, we should respect that, diba? Na parang, uh, kailangan niyang mag, uh, mag-heal, kailangan niyang, ngayon, diba?
Hindi, it doesn't have anything to do with healing. <laughs> Ang tinatanong ko sa iyo, may feelings ba na involved?
I care for her a lot. <laughs> Care for her a lot.
Can we qualify that?
I just really care about her a lot. <laughs>
Sobrang komportable nyo na sa isa't isa. Like, you protect her and sometimes she protects you. Yeah. So, ibang dynamics na. I mean, nag-evolve na yung dynamics ninyo.
Siyempre before, like, transparently, <laughs> she was taken, di ba? So,
Ah, so, ah, so malaking factor yun.
Hindi naman, I mean, <laughs> Barbie has always been caring, but then, syempre, kapag...
Ah, naiilang ka before.
Oo, oh, di ba? Ano, parang maging caring, kasi syempre, kapag may co-work ka, di ba? Like, kailangan naman talaga, especially sa love team context, di ba? Like, you really have to be caring, and Barbie is some, someone I really care about, so.
So, it's, would you say it's, uh, kumbaga, mas maluwag na ngayon yung uh, pakikisama ninyo sa isa't isa now that, you know, uh, single ka, single siya?
mm-hmm. Mm-hmm. Uh, the question's right. <laughs> um, again, <laughs> I mean, feeling ko kahit naman sino na, na nasa situation ko, kapag um, taken, hindi ka naman gagawa ng, ano yun, like, medyo extra, di ba? Na extra care, di ba? Mm-hmm. But now, obviously, like, when we're together, like, I'm, I care for her. And Ayun, syempre, mas maluwag nga, <laughs> gaya ng sinabi mo.
Nang tanungin ko ang estado ng puso ni David,
Talaga? In love ka ngayon?
In love? Yeah, but with life. I'm in love with life.
No, in love ka with another human being. <laughs>
<laughs> Nako. Um,
Wala, tense ka eh. <laughs>
I'm really happy.
nagawi rin ang usapan namin sa pagpasok ng kanyang best friend na si Dustin Yu bilang housemate sa P B B Celebrity Collab Edition. Proud daw siya sa best friend, lalo't nagpakita ito ng tapang at talino habang nasa loob ng bahay ni Kuya.
Dustin, kamusta ka naman? Um, miss na kita. Bakit ka ba nandyan? <laughs> But, totoo yun, miss kita. But I just wanna let you know na I'm really, really proud of you. Bad trip ako na wala akong katext. At wala akong kaibigan ngayon na pwede kong tawagan na, uy, pare naman, hindi ako nireply ni, ah, <laughs> joke lang.
Pero game ba si David na maging housemate?
Living alone. Kuya, saan, saan ano?
Pag andun si Dustin, pero sigurado nandun yan eh. So baka pwede <laughs> naman.
Sa ngayon, isa sa pinagkakaabalahan ni David ang kanyang upcoming film na Samahan ng Mga Makasalanan. Dahil comedy film, marami raw siyang pinag-aralan para makapagpatawa ng mga manonood. At malaking tulong daw na napapaligiran siya ng mga komedyante habang nagsushooting.
You just have to react to your co-actors. It's just like basic acting, di ba? Kung matawa ka, matatawa ka. So mga kapuso, sana po ay panoorin niyo ang Samahan ng Mga Makasalanan, April nineteenth. As you can see, I'm so nice here. Oh. Di ba? So makita niyo yan doon, tinuturo ko ang ating Diyos sa taas. At uh, marami kayong matutunan. Napakaganda ng pelikula. Manood naman talaga kayo, no?
Oo.
Ito ang Unang Balita. Nelson Canlas para sa G M A Integrated News.
Oo. So, ngayon, di ba? In fact, one of the billboards.